Nami, pre, now. No, sabi-sabi na. Muna yung flood control na eh. Be? Yun nami. Sabi-sabi oh. Quality diyang area din nila oh. Galing kayo wala pa tumatapos sa kabila oh. Namin ako matapos-tapos ha. Naroon na, sa may punta no. Wow. Ganda. Yung matabok naman daday. Matabok ta no, pre? Matabok ta day? Ay di puta. Wala taglian man ta no? Baba baba pa. Ito na. Wala tay tayaw. Anak ka ng teteng. Ayan. So bali lulusong naman tayo sa ilog guys. Ayan. Madalom guro. Dito pre, sa pabiyak pre. Para diretso na lang to sa may ano. Nan. Ang ganda. Anak ka ng tuta. Hala. Hindi ko mayo kadulog guys kung nagawanhan si Maninoy ninyo. Ayan, zero point six ta para makita kita. Hirap kaya mag video isang kamay. Matubog naman ta.
Uy.
Ay, di puta. Lululululululu. Na, balas. Balas, lakas ng current ng tubig oh. No, bas baskog pre na. Oh. Bas kung doon na nakaroon na status punta oh. Hindi magro ah. Why guyod guyod. Den den ta den ta. Ha? Uy, kay imik ka.
Oh, ato gali oh, tong mo na ang ano.
Oo, drama sa kaspyak ko. Aras babaw.
Lumagi.
Ara, ara, aras babaw.
Uy, lagyan no.
Ara kayo sa babaw.
Una itong.
Kanta na, kanta na, kanta. Ta, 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 dungan ta.
Tulog tayo.
Takap. Ha?
Usog ni.
O gani.
Balaban basa naman tong.
Eh, napatabasa di.
So, lusong kami guys. Ah, uh, angat nyo lang bike guro kay Juan. Kay baskog tubig. Ayun. Si Katong. Hap. Kaya na eh.
Pero ba, dili ka magi man.
Alsa lang, alsa lang. To. Panay bitaw. Baskog. Dire, dire ka, gingagyan mo daw.
Hindi mo pagda, ano kaya ang bike mo kay daw, pod ka?
Gani, gani. Kaya, kaya. Ngatong.
Oh.
Dalang, dalang kap, dalang kap.
Oo, kusog.
Dalang, dalang.
Kusog.
Nice, thank you to. Nailang. Nailang kay ba lampos ka?
Tamo bike mo ko, pod ka?
Kaya tango ding tubang. Ha. Ha. Okay, now.
Oh.
Ha, okay. Inay pre, inay pre.
Ah.
Oo, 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 oo.
Ah.
Na. Dapat hindi magtubog sa.
Oy, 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 oy. Tata.
River crossing.
River crossing. Happy, happy. Ano ka na?
Puto, to.
Ang lakas ng tubig, oh.
Dati sila na kami na lang.
Ah, hindi pa, di na.
Lahat like ko mga recall mo ulit
Okay, man.
Hindi lang, hindi lang.
Ano eh? Oo, oh, my God. Oh, kadlaw-kadlaw tayo.
Ala.
Oh, kadlaw.
Ala, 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 ala. Lo!
Oh, kadlaw-kadlaw tayo.
Ala, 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 ala. Ang, ang sipi, ang sipi, tapos yung mukha yan, ano to? <laughs> Ik.
Sayaw, sayaw.
Okay. Latsing ilik, kaya gagluluwa, boy, o niya, bro.
Amo Ay.
Oy!
Dire mo kinapos lang niya si Tampuaw ya.
Dala na. Nan, puta. Ara na.
Nawala pre.
Surfboarding.
<laughs>
First time ba sabi paano be?
Gago, usok ko.
No, grabe, no?
Kusog.
Grabe. Lakas ng tubig! God bless me, Diyos. <laughs> Ay, thank you, Lord. Tara, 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 tara.
Puta kung taas ni tubig gali yawang gali.
<laughs>
Yawa gali grabe ka rin.
Ay na, uwi na kami. Thank you. Thank you, Lord.
Kaya ko to.
Doon tayo labas. Oh.